Morning! Ang next video natin is about marketing strategy again. So, na-mention ko na before about Shopee Ads, tama? So, syempre una sa lahat, log into your Shopee seller account, go to the left tab, sa marketing tab, makikita natin Shopee Ads. Shopee Ads, alam naman natin yun, pag meron kang patalastas, meron kang ads, magiging visible ka sa mga buyer. But of course, hindi yun libre. Kaya hindi ko muna siya ina-advise for the new seller. And of course, kailangan mo lang laging naka-off tong auto top-up mo para mabawasan yung papasok na income sa'yo. Ano yung sinasabi kong bump function ni Shopee? Yun ang libreng alternative para sa Shopee Ads. Paano natin siya ma-activate? Dito ulit sa left side natin, sa mga tab, go to your product. Check it out. Ayan. So, these are all your products. All you need to do is punta lang tayo sa kanan. Dito sa tatlong tab sa kanan, edit, boost, and more. Click more. And then, mababasa na natin yung bump now. Anong purpose ng bump now? Ito yung alternative nga ulit, pampalit sa Shopee Ads. Pero, meron siyang timer. If you're going to click the bump now, makikita natin na meron siyang 4 minutes timer to be visible sa search engine ni Shopee. Example, ikaw na buyer, magsusearch ka ng elegant dress or maxi dress. Since ang product natin is naka-bump now or naka-boost, possible na lalabas siya doon sa top search engine or sa top search ni customer. So of course, pag maging visible tayo sa top search, may possible na sa atin bibili. Tulad rin natin yon na kung ano yung unang lalabas, yun na lang i-check out natin since nagmamadali tayo, busy tayo, at tamad na tayo mag-browse. So ang kailangan lang natin, visit all the product, click more, and bump now. Ayan. So, syempre, more bump now every 5 minutes, more chances of winning. Charot. So, more chances of visible sa search engine ng ating customers. So, ganun lang. Pero pag marami-rami kang budget, balik ka dito sa Shopee Ads, top up ka lang, and then boom, magiging visible ka na. That's it. Thank you.